Finally, magsisimula na ang NBA Play-In Tournament at magtatapat-tapat na nga ang mga teams nakapasok sa 7th hanggang 10th spot. Sisimula na sa Miyerkules ang pagtatapat dito ng Los Angeles Lakers kontra dito sa New Orleans Pelicans at dito nga ng Golden State Warriors kontra naman dito sa Sacramento Kings. Reviewin na natin itong playoff picture dito sa Western Conference, no, kung sakasakali man na kung sino ang manalo at sino ang matatalo. Ito muna tayo sa 7 at 8 spot na kung saan magtatapat ang New Orleans Pelicans at dito nga ang Los Angeles Lakers. Kung sakasakali man kasi kung sino ang manalo dito sa dalawang to ay makakatapat lang naman nila ang defending champion na Denver Nuggets. Parang butas agad ng karayom mapagdadaanan ng 7 at 8 spot na to, no? Pero huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Kung sakasakali naman kasi kung sino ang matalo dito sa dalawang koponan na to ay meron pa silang ikalawang pagkakataon kung sino man ang mananalo dito sa Sacramento Kings at dito nga sa Golden State Warriors. Yan ang advantage kapag nakapasok ka hanggang 7 hanggang 8 spot. Disadvantage naman para dito sa 9 at 10 spot dahil dalawang beses nilang kailangan paghirapan para lang makalaban dito ang naghihintay na Oklahoma City Thunder. Sakali man kasi kung sino ang mananalo dito sa Sacramento Kings at Golden State Warriors ay kailangan naman nilang kaharapin ang natalo dito sa naging laban ng Pelicans kontra dito sa Los Angeles Lakers. At kung mananalo pa ulit sila dyan ay tsaka lamang sila aabante dito sa naghihintay na Oklahoma City Thunder. Pero ito ang senaryo dyan. Halimbawa nanalo ang Los Angeles Lakers, no, dito sa New Orleans Pelicans. Muli lang naman nila makakaharap ang nag-sweep sa kanila last year na Denver Nuggets. Pero masyado pang maaga para mag-predict at last year pa naman nangyari yon, iba na ngayon. Hindi rin natin masasabi kung Los Angeles Lakers nga ba makakatapat ng Nuggets ngayon. Paano kung New Orleans Pelicans? Isa rin sa pinakakaabang-abang ngayon ay ang paghaharap ng Warriors at dito nga ng Sacramento Kings. Babalikan natin ang paghaharap ng dalawang koponan na ito sa regular season ay meron lamang silang tig-dalawang panalo sa apat na beses na paghaharap. Kaya hindi talaga natin masabi kung sino ang mananalo. Lalo na ngayon na uhaw ang Sacramento Kings sa pagkakaroon ng championship, gigil naman ngayon ng Golden State Warriors na muling maibalik sa kanila ang pagkakaroon ng kampyonato. Kaya kung kayo ang tatanungin, sa tingin ninyo, sino ang mananalo dito sa dalawang koponan na to? Ito naman sa pagitan ng Los Angeles Lakers kontra dito sa New Orleans Pelicans. Gagawin na nga ba ang lahat ngayon ni LeBron James na makuha ang kampyonato? Lalo na't nagpaparamdam na ito na baka magretiro na siya. Samantalang ito na kaya ang pagkakataon ni Zion Williamson na patunayan ng mga doubters niya at bigyan nga ng kampyonato ngayon ng New Orleans Pelicans. Sino sa tingin ninyo ang mananalo dito sa dalawang koponan na to? Na magtatapat sa Miyerkules ng 7:30 AM dito sa Pilipinas ang Pelicans at Los Angeles Lakers. Samantalang 10 AM naman ang Kings kontra dito sa Golden State Warriors. Kaya kung kayo ang tatanungin, sinong liyamado at sinong dihado?